Ang isang elepante ay muling nakatagpo ang beterinaryo na nagligtas sa kanyang buhay dose taon na ang nakalipas. Hindi ka makapaniwala sa sumunod na nangyari. Habang naglalakad sa kailaliman ng kagubatan, nakarinig ang beterinaryo ng isang tunog na nagpatigil sa kanya, ang malinaw na trumpeta ng isang elepante. Ang sumunod sa kanilang muling pagkikita ay talagang kahanga-hanga. Si Doctor Ethan Wills, isang veterinaryo para sa mga hayop sa kagubatan, ay nakaramdam ng pagkabagot isang hapon habang nasa kanyang istasyon sa Rayang Woodland sa silangang bahagi ng Thailand. Nais ng pagbabago ng tanawin, nagdesisyon siyang maglakad-lakad. Habang naglalakad, humanga siya sa kagandahan ng kagubatan at sa luntiang paligid na pumapalibot sa kanya, palihim na pinupuri ang dedikasyon ng parke sa pangangalaga ng mga hayop sa kanilang natural na tirahan. Sa lalim ng kanyang iniisip, hindi niya namalayang napalayo siya ng higit kaysa sa kanyang inaasahan. Bigla, ang tahimik na kapaligiran ng kagubatan ay naputol ng malakas at matalas na trumpeta ng isang elepante. Ang tunog ay umalingawngaw sa makapal na halaman, dahilan upang mapatigil si Ethan. Mabilis na tumibok ang kanyang puso sa takot at dumaloy ang kaba sa kanyang katawan. Ngunit pagkatapos ng ilang saglit, napatawa siya sa sarili dahil sa kanyang naging reaksyon. Umiling siya at sinubukang kalmahin ang sarili. Napagpasyahan niyang bumalik na lamang sa base. Sa kabila ng kanyang plano, nanaig ang matinding pag-usisa. Hindi niya napigilan ang sarili at nagdesisyong sundan ang pinagmulan ng tunog. Maingat siyang lumapit. Bawat hakbang ay nagdadala ng kaba at pananabik. Nararamdaman niya sa lupa ang pagyanig mula sa mabibigat na hakbang ng mga elepante at ang paligid ay puno ng alingawngaw ng kanilang mga trumpeta. Mula sa itaas ng isang burol, nakita ni Ethan ang isang grupo ng mga elepante na payapang kumakain ng mga dahon at prutas mula sa isang mataas na puno. Ang mga mararangyang nilalang na ito ay tila nakatagpo ng katahimikan sa kabila ng kanilang pinagdaanan. Matapos makaligtas sa panganib ng panghuhuli, likas na naging maingat ang mga ito sa tao. Nagtago si Ethan sa kanyang kinalalagyan at tahimik na pinanood ang mga elepante, humahanga sa kanilang tibay at lakas. Habang minamasdan ang mga elepante, bumalik sa kanyang isipan ang mga alaalang puno ng mga hayop na kanyang nailigtas sa kanyang propesyon.
Sa kagustuhang makita ang mga ito ng mas malapitan, nagpalit siya ng posisyon at yumuko upang mas makita. Ngunit habang gumagalaw siya, nawalan siya ng balanse at tuluyang gumulong pababa ng burol. Ang ingay mula sa kanyang pagbagsak ay nagpagulat sa mga elepante at tatlo sa kanila ang agad na humarap sa kanya. Ang biglaang atensyon ng mga elepante ay nagpalakas ng kabog ng puso ni Ethan. Nanatili siyang nakapako sa kinatatayuan, umaasang hindi siya mapagkamalang banta. Tinitigan siya ng mga elepante at ang kanilang matalim na tingin ay nagdulot ng bigat sa hangin. Hininto ni Ethan ang kanyang paghinga. Alam niyang napakadelikado ng sandaling iyon. Tumagal ang tensyon, tila walang katapusan ang paghihintayan nila. Naisip ni Ethan na hindi siya maaaring manatili roon magpakailanman. Nagpasya siyang kumilos. Sinubukan niyang tumayo ng maingat hanggat maaari. Ngunit nang ilagay niya ang bigat sa kanyang kanang binti, isang matinding sakit ang sumibat sa kanyang tuhod, dahilan upang bumagsak siya muli. Hindi niya napigilan ang pag-iyak sa sakit at ang sigaw niya ay umalingawngaw sa kagubatan. Pumalit ang matinding kaba kay Ethan habang nakahiga siya sa lupa na puno ng mga dahon sa kagubatan. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa pinakamalaking elepante sa tatlong papalapit na tila nagagalit o maaring itinatago lamang ang sariling takot sa pamamagitan ng pagiging agresibo. Habang lumalapit ang elepante, lalong tumindi ang takot ni Ethan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagbago ang takbo ng sitwasyon. Ang elepante na tila kabado nung una ay nagsimulang magpakita ng pagkamausisa, walang bakas ng pananakot sa kilos nito. Sa kabila ng sakit na nararamdaman, naguluhan si Ethan sa kakaibang pagbabago sa kilos ng dambuhalang nilalang. Habang nakaupo si Ethan sa kagubatan, ang takot niya ay unti-unting napalitan ng kakaibang pakiramdam. Ang natatanging tunog ng trumpeta na nag-akit sa kanya papunta sa lugar na iyon ay nagbalik ng mga alaala na matagal nang nakalimutan. Pagkatapos, napansin niya ito, ang kakaibang mga marka sa tainga ng elepante. Hindi ito basta-bastang elepante. Ito ang parehong maamong nilalang na iniligtas niya dwelbe taon na ang nakalipas. Nasa pagitan ng pagdududa at pag-asa, iniunat ni Ethan ang kanyang kamay patungo sa papalapit na elepante.
Nanatili siyang nakapako sa kanyang pwesto, balot ng halo-halong takot at pagkalito, habang hinihintay ang magiging tugon ng hayop. Ang elepante na tila nauunawaan ang kilos ni Ethan ay iniunat ang trunk nito patungo sa kanyang kamay. Nang magdikit ang kanilang balat, bumaha ang emosyon kay Ethan. Ang koneksyon na nabuo nila noong mahalagang tagpong iyon ay nanatili sa kabila ng mahabang panahon. Kinilala ng elepante ang tagapagligtas nito at ipinamalas ang pasasalamat. Ang kanilang muling pagkikita ay nagbalik ng mga alaala, binasag ang hadlang ng oras at lugar. Biglang bumalik si Ethan sa nakaraan, sa parehong Rayang Woodland ng Thailand. Noon ay isa pa siyang batang veterinaryo na nasa isang safari. Habang nagmamaneho sa daan ng kagubatan, napansin niya ang isang batang elepante. Na kalaunan ay pinangalanan niyang Gumbo na halos hindi makatayo sa gilid ng daan, malapit ng mamatay. Ang desperadong pagtunog ng batang elepante ay naghayag ng kanyang masaklap na kalagayan habang hirap na hirap itong gumalaw. Si Doctor Ethan, gamit ang kanyang malawak na karanasan bilang veterinaryo, ay agad na napagtanto ang kalubhaan ng sitwasyon nang makita si Gumbo na naghihirap. Mabilis siyang huminto at maingat na sinuri ang elepante. Napansin ang pamamaga sa mukha, mga mata, leeg at tiyan nito. Ang elepante ay labis na payat at may mataas na lagnat. Napuno si Ethan ng matinding kaba nang maunawaan ang bigat ng kalagayan ni Gumbo. Gamit ang kanyang kaalaman, mabilis niyang natukoy na ang batang elepante ay may matinding trypanosomiasis na dulot ng tsetse fly. Nasa kritikal na kondisyon si Gumbo at agarang aksyon ang kinakailangan upang mailigtas siya. Puspos ng habag, determinado si Ethan na iligtas ang elepante. Agad niyang tinawagan ang kanyang medical team, detalyado niyang inilathala ang sitwasyon at ibinigay ang eksaktong lokasyon, binigyang diin ang pangangailangan ng sasakyan na kayang magdala sa elepante. Habang hinihintay ang kanyang koponan, lumapit si Ethan kay Gumbo, dala ang dart rifle, upang ito'y masedate. Nakakagulat, ang nanghihinang elepante ay hindi nagpakita ng anumang agresyon, dahilan upang ibaba ni Ethan ang kanyang armas ng may pag-iingat. Sa wakas, tuluyang bumagsak si Gumbo. Ang mabigat nitong paghinga ay tila nagbabadya na ang bawat hininga ay maaring maging huli na.
Labis na naantig, agad na tumabi si Doctor Ethan sa elepante upang tulungan ito. Nakahiga si Gumbo, ang mga matay bahagyang nakapikit at tila tuluyan ng sumuko. Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga mata, naramdaman ni Ethan ang malalim na koneksyon at habag sa tahimik na paghingi ng tulong ng elepante. Lumalim pa ang kanilang ugnayan habang binibigkas ni Ethan ang mga nakakalmaing salita, na waring nagbibigay kay Gumbo ng lakas ng loob upang ipaglaban ang kanyang buhay. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang medical team na may dalang espesyal na sasakyan. Dahil sa maamong kilos ni Gumbo, iminungkahi ni Ethan na huwag nang gumamit ng pampakalma. Sa halip, itinuon nila ang pansin sa mahirap na hamon ng maingat na pag-akyat sa batang elepante sa sasakyan. Sa kabila ng hirap, matagumpay nilang nailagay si Gumbo sa truck na sinisiguro ang kanyang kaligtasan sa bawat hakbang. Sa buong biyahe patungo sa ospital para sa mga hayop, nanatili si Doctor Ethan sa tabi ni Gumbo. Bitbit ang mga gamit pang medikal, masusing binantayan niya ang vital signs ng elepante at kinolekta ang mahahalagang datos para sa masusing pagsusuri habang nasa daan. Pagdating sa ospital, sinimulan nila ang maingat na proseso ng pagbaba kay Gumbo mula sa sasakyan. Sa kabila ng bigat nito, maingat na inakay ng team ang elepante papunta sa hyperbaric chamber gamit ang kanilang natitirang lakas. Nagawa ni Gumbo na maglakad papunta sa itinakdang lugar, ngunit muling bumagsak dahil sa labis na panghihina. Nababalot ng tensyon ang ospital, lahat ng tao'y ramdam ang bigat ng kondisyon ni Gumbo. Nang magsara ang pintuan ng chamber, tumindi ang damdamin ng pagkaapurahan. Lahat ng pagsisikap ay itinuon na upang labanan ang sakit na unti-unting sumisira sa kanya. Nagbigay ng kaunting pag-asa ang paunang positibong tugon ni Gumbo sa gamutan. Palaging nasa tabi niya si Doctor Ethan, walang sawang nagbibigay ng suporta at pag-aaruga. Habang ang mga araw ay naging linggo, dahan-dahang bumuti ang kalagayan ni Gumbo, bagamat mabagal ang pagbangon. Sa panahong ito ng paggaling, lalong tumibay ang kanilang koneksyon. Hindi matatawaran ang dedikasyon ni Ethan habang ibinuhos niya ang walang pagod na oras para sa medikal at emosyonal na pangangalaga kay Gumbo.
Gayunpaman, dumating ang biglang pagsubok ng muling tumaas ang lagnat ni Gumbo, muling nagbabanta sa kanyang paggaling. Lalong naging kritikal ang sitwasyon dahil sa kakulangan ng mga advance na kagamitang medikal. Ang progreso na dati tila sigurado ay biglang bumalik sa pagiging malabo at nag-ugat ang takot na maaaring hindi na makaligtas si Gumbo. Dahil sa malalim na ugnayan at matibay na paniniwala na hindi siya maaaring sumuko, pinursige ni Doctor Ethan ang kanyang mga pagsisikap. Determinado siyang lampasan ang mga hamon at hanapin ang paraan upang mapagaling ang elepante na labis na naging mahalaga sa kanya. Pasensya na sa saglit na pagkaantala. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, hinihiling ko sa inyo na i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong ito sa amin. Maraming salamat sa inyong suporta at ngayon balikan na natin ang kwento. Enjoy! Sa harap ng matinding pagsubok, lumuhod si Doctor Ethan sa tabi ng nanghihinang si Gumbo, binibigkas ang mga salitang puno ng pagmamalasakit at pag-asa. Sa nakakagulat na pangyayari, positibong tumugon ang batang elepante sa nakakalmaing presensya ng veterinaryo. Tila nagkaroon muli ito ng sigla upang labanan ang karamdaman. Marahil ay ang init ng presensya ni Ethan ay nagbigay kay Gumbo ng alaala ng kanyang ina. Anuman ang dahilan, malinaw na ito'y epektibo. Bumalot ang kasiyahan kay Gumbo at sa buong medical team nang masaksihan nila ang hindi kapani-paniwalang pagbuti ng kalagayan ng elepante. Ilang araw ang lumipas, puno ng tuwa ang veterinary center nang tumayo si Gumbo at nagsimulang gumalaw sa paligid ng pasilidad. Ito'y isang tagumpay, malinaw na senyales na bumabalik na ang kanyang lakas at malapit na siyang tuluyang gumaling. Sa loob ng ilang araw, tuluyan nang bumalik ang kalusugan ni Gumbo, malakas, masigla at muling handang yakapin ang buhay. Ang kanyang katatagan ay naging patunay ng sama-samang pagsisikap ng medical team at ng malalim na ugnayan sa pagitan niya at ni Doctor Ethan. Sa pagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa pangalawang pagkakataong mabuhay, masigla siyang tumutunog ng trumpeta tuwing nakikita si Doctor Ethan. Kapag lumalapit si Gumbo, maingat niyang inilalapit si Doctor Ethan gamit ang kanyang trunk. Ang init ng kanyang mga mata ay naghayag ng isang ugnayan na hindi na kinakailangan ng mga salita.
Dumating din ang araw na kailangan ng pakawalan si Gumbo pabalik sa kagubatan. Naghalo ang damdamin ni Doctor Ethan. Masaya siya na tuluyan nang gumaling si Gumbo, ngunit malungkot din na kailangan ng magpaalam sa isang kaibigang napalapit sa kanyang puso. Alam niyang kailangan ng bumalik ni Gumbo sa kanyang kawan, kaya't pinatatag niya ang kanyang sarili para sa kanilang pamamaalam habang ang elepante ay unti-unting lumakad patungo sa kanyang kalayaan. Habang pinanonood si Gumbo na naglalakad palayo, bumalong ang luha sa pisngi ni Doctor Ethan. Tumigil si Gumbo upang tumunog ng trumpeta sa huling pagkakataon na parang nagpapaalam. Sa kabila ng emosyon, niyakap ni Doctor Ethan ang mahalagang sandali. Kinikilala ito bilang isang makasaysayang pangyayari na habang buhay na mananatili sa kanyang puso. Si Gumbo, sa kanyang maamo at mapagmahal na kaluluwa, ay malalim na nakaantig sa kanyang buhay. Ang makabagbag damdaming pamamaalam na ito ay higit pang nagpatibay sa dedikasyon ni Ethan sa pangangalaga ng kalikasan at hayop. Pinursige niya ang kanyang mga layunin, higit na pinatatag ang kanyang mga pagsisikap sa larangan ng veterinarya at adbokasya para sa mga hayop sa ligaw. Pagkalipas ng ilang taon, sa pagnanais na maipagpatuloy ang kanyang misyon, bumalik si Doctor Ethan sa Riang Woodland ng Thailand. Habang naglalakad siya sa luntiang kagubatan, lumitaw ang isang pamilyar na figura. Si Gumbo, ang elepanteng iniligtas niya noong mga nakaraang taon. Ang kanilang muling pagkikita ay puno ng emosyon. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, nagulat si Ethan nang makita ang pagkilala sa mga mata ni Gumbo. Sa kabila ng maraming taong lumipas, naalala pa rin siya ng elepante, isang patunay sa kahangahangang memorya ng mga elepante at sa mataas na kakayahan ng kanilang utak na mag-imbak ng mga alaala. Ang epekto ng kanilang unang pagkikita ay malinaw na nag-iwan ng malalim na impresyon kay Gumbo. Samantala, si Ethan, nakaramdam ng matalim na sakit sa tuhod, ay tumabi sandali upang alagaan ang kanyang sugat. Kinuha niya ang isang panyo mula sa kanyang bayong at mabilis na binalot ito sa kanyang tuhod. Maayos na inayos at pinatatag ang kasukasuan gamit ang pansamantalang benda. Nang masigurong ligtas na ang kanyang tuhod, tumayo si Ethan, bahagyang pipilay-pilay, ngunit handang muling makipagkonekta. Iniunat niya ang kanyang mga kamay kay Gumbo, na ngayon ay ganap ng adulto at mas malakas, ngunit patuloy na naaalala ang malalim na ugnayan na kanilang binuo noon.
Habang nakatayo ito ng mataas, iniabot ni Gumbo ang kanyang trunk upang hilahin si Ethan papalapit. Ginagaya ang mapagmahal na galaw na kanilang ginawa labing dalawang taon na ang nakaraan. Sa isang makapangyarihang trumpeta, ipinahayag ni Gumbo ang kanyang galak at pasasalamat na para bang sinasabi sa veterinaryo kung gaano niya ito na-miss. Ang tunog ng trumpeta ay umalingawngaw sa hangin, lumilikha ng isang simponya ng mga alaala at ipinagdiriwang ang kanilang matagal nang hinihintay na pagkikita. Sa kabila ng sakit sa kanyang tuhod, napuno si Doctor Ethan ng saya at kasiyahan. Lumipas man ang panahon, nanatiling matatag ang ugnayan sa pagitan ng tao at elepante. Ang muling pagkikita nila ni Gumbo ay simula pa lamang ng araw na puno ng sorpresa. Ang mahinahong mga trumpeta ni Gumbo ay agad na tumawag sa dalawa pang batang elepante mula sa malayo. Habang papalapit ang mga ito, napuno ng tuwa ang puso ni Doctor Ethan nang mapagtanto niyang mga anak ni Gumbo ang mga ito. Isa'y ilang buwan pa lamang at ang isa'y medyo mas matanda na. Tila sabik si Gumbo na ipakilala ang kanyang mga anak sa veterinaryo na nagligtas ng kanyang buhay, nagdudugtong ng nakaraan at kasalukuyan sa isang makahulugang sandali. Ang mga batang elepante sa kanilang malikot na kilos at inosenteng tingin ay agad na pinahanga si Doctor Ethan. Napuno ng emosyon, lumuhod siya upang maging kapantay nila, ginagawa ang sarili na mas lapit sa kanila. Ang mga batang elepante, puno ng kuryosidad at kasiyahan, ay bahagyang tumagilid ang mga ulo at pinapagaspas ang kanilang maliliit na tainga na bibighani sa taong nasa harapan nila. Sa tinig na puno ng damdamin, mahinang bumulong si Doctor Ethan ng isang banayad na pagbati. Iniunat ang kanyang kamay bilang tanda ng pagkakaibigan at tiwala. Ang mga batang elepante ay maingat na sinaliksik ang kanyang nakaunat na mga daliri gamit ang kanilang maliliit na trunk. Matapos ang kanilang nakakaantig na pagkikita, alam ni Doctor Ethan na kailangan na niyang bumalik sa base dahil malamang nag-aalala na ang kanyang koponan sa kanyang matagal na pagkawala. Ngunit ang sakit sa kanyang tuhod ay lubos na nakahadlang sa kanyang paglalakad sa makapal na kagubatan. Napansin ni Gumbo ang paghihirap ng kanyang dating kasamahan at agad na umaksyon upang tumulong. Ngayon ay siya naman ang tumulong.
Sa maringal na kilos, iniabot ni Gumbo ang kanyang trunk, marahang pumulupot sa baywang ni Doctor Ethan at maingat siyang itinaas. Sa una, nakaramdam ng kaunting kaba si Ethan, ngunit agad din siyang nakaramdam ng kapanatagan dahil sa maingat na paghawak ni Gumbo. Habang kumikilos si Gumbo pabalik sa direksyong pinagmulan nila, naging malinaw na ginagabayan niya ang kaibigan pabalik sa base, inaalis ang bigat sa namamagang tuhod nito. Ilang minuto lang ang lumipas, nakarating sila sa base. Ang mga kasamahan ni Ethan na nag-aalala sa pagkawala niya ay napanganga sa kanilang nakita si Ethan, maingat na inihatid ni Gumbo. Maingat na ibinaba ng elepante ang doktor sa harapan ng kanyang koponan, na para bang ipinapasa ang responsibilidad ng pag-aalaga sa kanila. Habang nagpapaalam si Ethan kay Gumbo, nagbigay ang elepante ng malakas na trumpeta bilang pamamaalam bago bumalik sa kanyang kawan. Sa base, ibinahagi ni Ethan ang kahanga-hangang kwento na lubos na ikinatuwa ng kanyang mga kasamahan habang masigasig silang nakikinig sa bawat detalye ng di pangkaraniwang pangyayari. Naantig ka ba sa kwentong ito? Naranasan mo na bang muling makipagkita sa isang alaga matapos ang mahabang pagkakahiwalay? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at pindutin ang like button. Ang kwento ni Gumbo ay hindi na lamang isang kwento ng pagliligtas. Isa na itong patunay ng pangmatagalang ugnayan sa pagitan ng tao at ng kalikasan. Salamat sa panonood at naway magkaroon ka ng isang kamangha-manghang araw. Kita-kits sa susunod na video.